Sagip Saka, mga kwentong hatid ay inspirasyon sa mga magsasaka at sa sektor ng agrikultura. Inihahatid sa inyo ng Pure Gold, Office of Senator Kiko Pangilinan at
Emperador Light, gawin mong light.
Drink responsibly.
Ang kasaysayang inyong mapapakinggan ay hatid sa inyo ng Sagip Saka, mga kwentong magbibigay inspirasyon sa mga magsasaka at iba pang sektor ng agrikultura. Isang umaga, dinalaw ni Jose ang kaibigang si Sator upang ibalita na bumalik na mula sa Maynila ang kumpare nilang si Kaloy. Sator, nabalitaan mo na ba na nandito na raw si paring Kaloy natin? Kamakalawa lang umuwi.
Talaga? Abay, biglaan yata ang pag-uwi niya. Bakit naman daw?
Eh, nagtanggalan daw sa factory na pinapasukan niya sa Maynila. At isa siya sa natanggal.
Ay, ganun ba? Ay, ang hirap talaga ng buhay ngayon. Pero diba, mayroon na ba siyang isang hektaryang lupa na may tanim na mangga? Ay, bakit kasi hindi na lang niya ulit pagyamanin yon gaya nung dati?
Eh, hindi naman lingid sa inyong kaalaman na dahil sa paiba-iba ng panahon ay nabawasan ng trenta porsyento ang produksyon ng mangga natin dito sa Guimaras, hindi ba?
Abay, oo nga eh.
Isang matinding rason yon. Kaya tuminto tayo sa pag-export ng mangga sa U S. At pagkatapos ay inatake pa ng peste ang ilang puno ng mangga ni Kaloy. Kaya ayon, sinubukan ng kapalaran sa Maynila. Pero may punto ka rin. Dapat ay hikayatin na lang natin siyang magbalik sa pagmamangga. Kinabukasan ay nagtungo sina Jose at Sator sa bahay ni Kaloy upang hikayatin itong magbalik sa pagmamangga.
Oh, Jose! Sator! <laughs> Ginulat niyo naman ako ha. Di niyo sinabi na pupunta kayo dito. Wala man lang akong mapakain sa inyo.
<laughs> Sus, wala yon. Uh, Kaloy, uh, siya nga pala, kamusta yung manggahan mo dyan sa likuran ninyo?
Ah, yun ba? Ayun, nakatenga lang. Pero sa awa naman ng Diyos, ay nawala ng peste. Yun nga lang, hindi pa rin pang export quality ang bunga niya. Kaya naghihintay na lang ulit ako ng tawag sa agency ko sa Maynila.
Bay, yan nga ang pakay namin sa'yo, Kaloy. Nabalitaan kasi namin na mula sa lokal na gobyerno na malapit na ulit tayo mag-export ng mangga sa U S. May maganda siguro na bumalik ka na lang ulit sa pagmamangga kaysa magtungo muli sa Maynila.
Oo nga paring Kaloy, tutulungan ka naming makabangon muli.
Eh, malaki naman ang kita ng pagmamangga basta't tama ang iyong pagsasanay sa pagpapatubo at pagpapalaki nito.
Ewan ko lang pare.
May pagtitipon sa susunod na linggo sa bayan. May kinatawan ng gobyerno. Nais tayong kausapin ukol sa mga modernong pagsasanay sa pagmamangga upang mas lalo pang mapalakas ang industriya ng pagmamangga dito sa Guimaras.
O sige, pag-iisipan ko.
Nasa bayan ang mga magsasaka ng mangga at kasalukuyang kausap ang isang kinatawan ng gobyerno tungkol sa pagmamangga sa Guimaras. Gaya ng sinabi ko, eh, mainam na ipagpatuloy ninyo ang tamang pamamaraan ng pag-aalaga sa puno at bunga ng mangga. Ang pagbalot ng dyaryo sa mangga bago ito anihin ay makabubuti upang iwasan ang peste. Mag-organic farming na rin tayo. Iwasan natin ang mga synthetic pesticides. Hayaan nating mamunga ang mga punong mangga natin tuwing ikadalawang taon. Sa gayon ay mas maiiwas natin sila sa mga peste at sakit.
Uh, tama po ba nga ang gamit kong pesticide sa aking mga mangga ay ang H O C o Herbal Organic Concentrate?
Ay tama po yan! Mainam na pamamaraan yan kesa bumili pa tayo ng mga commercial pesticides na mas mahal.
Eh, paano po?
Ay madali lang po gumawa ng H O C. Ito po ang leaflets, ay pakipasa na lamang po yan sa iba. Ayan po. Ayan ang tamang paraan para makagawa tayo ng organic pesticide o yung tinatawag nating H O C.
Oh, ito. Ako, isa pa, isa. Pengi nga ako isa.
Eh, siguro naman po ay alam nating lahat na ang mangga ay isang high-value crop at mas mataas ang kita dito kung ikukumpara sa palay, mais, niyog at tubo. Maaaring kumita ng sagdaang libo hanggang tatlong daang libo bawat ektarya sa isang taon. Yan ay estima lang kung meron kayong limampung puno na may tamang distansya o pagitan na twenty by twenty plus one. Pero gaya ng paulit-ulit po naming paalala, ay dapat rin po ay maayos ang pag-aalaga sa mangga para matuloy po natin ang pag-export muli sa U S. Sige na, Kaloy. Magtanong ka na. Alam ko marami kang gustong malaman para tuluyang mawala ang peste sa manggahan mo.
Um, maaari ho bang magtanong? Noong mga nakaraang taon po ay inatake ng peste ang manggahan ko. Kaya po tumigil ako sa pagmamangga. Ano po ba ang ilan pong paraan para hindi mahawa ang ibang puno ko?
Magandang tanong. Bukod sa pagbalot sa bunga at paggamit ng organic pesticide, itapon ng maigi ang nahawang bunga.
Ibaon ito sa lupa, gawing compost o fertilizer, o mas mabuting uh, sunugin na lang para hindi mahawa ang ibang bunga o puno. Panatilihing malinis din ang paligid ng puno at lagyan din ng abono ang lupa sa paligid nito.
Nako, maraming salamat po. Naisip ko lang po. Nagtrabaho po ako sa isang factory sa Maynila ng ilang taon. Mas makabubuti po siguro sa mga Guimaras nun na lagyan din natin ng brand o tatak ang, ang mga mangga natin para mas lalo tayong sumikat sa ibang bansa. Hindi na natin kailangan na makipagkompetensya sa pababaan ng presyo sa ibang bansa. Dahil pagkakita pa lang na tatak Guimaras ang mga mangga, ay hindi na sila magdadalawang isip na bilhin ito. Dahil dekalidad naman ng mga mangga natin.
Hmm, maganda yung suggestion mo. Sige, sige, ilalapit ko yan sa ahensya. Eh dapat ay mapanatili pa rin natin ang titulo natin na World's Sweetest Mangoes. Para saan pa at tayo lang ang pinagkalooban ng U S Food and Drug Administration na mag-export ng mangga sa Estados Unidos. Hindi ba? Babalik kami dito sa susunod na linggo kasama ang ilang taga Davao na nais matuto ng mga tamang kasanayan ninyo sa pagpapatubo ng mangga. Maaasahan ba namin ang inyong suporta?
Eh, sige po, magandang ideya yon. Hindi ba mga kasama? Oo nga naman.
Uh, salamat mga kasama. Malugod ko ring ibinabalita na pagkakalooban tayo ng Department of Science and Technology, Philippine Council for Agriculture, Aquatic and Natural Resources Research and Development ng tulong pinansyal at training sa organic farming. Dahil kagaya ninyo, naniniwala rin ang gobyerno pag mas maganda ang kalidad ng mangga natin dito sa Guimaras, ay mas magdadala ito ng dagdag na trabaho sa mga Guimarasnon. Ang pagpupulong na yon ay nasundan pa ng ilan. Bukod sa Davao, ay pumunta rin ang ilang taga Cebu sa Guimaras upang ibahagi naman ang kanilang nalalaman sa mango processing gaya ng dried mangoes, mango puree, mango jam at iba pa na nakatulong naman sa mga asawa at anak ng mga mango farmers sa Guimaras.
Ang kasaysayang inyong napakinggan ay hatid sa inyo ng Sagip Saka. Mga kwentong dulot ay inspirasyon sa mga magsasaka at iba pang sektor ng agrikultura.
Sagip Saka, magsasaka, mangingisda, mahalaga.
Sagip Saka, mga kwentong hatid ay inspirasyon sa mga magsasaka at sa sektor ng agrikultura. Inihatid sa inyo ng Pure Gold, Office of Senator Kiko Pangilinan at
Emperador Light, gawin mong light.
Drink responsibly.